the people have spoken the voice of the people is the voice of god so pasalamat sa tong sa iyang gihatag uh, guidance kanato during the campaign period o ng trabaho na punta no? para sa kayuhan sa Panabo City. Uh, akong ipasalig sa katawan ng katong among uh, gihimong platform government during our campaign period nga ma-realize ito para sa ginatibok ang uh, katauhan sa Panabo City. Congratulations sa mga nanaog o ang uh, hinaw ko ng magkahiusa ang mga opisyalis sa Panabo sa paghatag o mga maayong serbisyo uh, without expecting something in return. So we have to be altruistic no? ng atong uh, servisyohan ng katawahan uh, pinaagi sa atong abilidad o dili sa atong partido kung dili sa ato ang uh, individual nga uh, talento na atong mahatag sa katauhan. Salamat again sa inyong uh, mainiton na uh, suporta during the election. Salamat